Hi guys! <laughs>
Ginawa mo.
Pag-usapan lang natin ang bit na bit natin ngayon guys, di ba? Tayo ay isang manonood or nag-scroll ng ating social media o sa ating cellphone na Android. Talagang aliw na aliw tayo po doon sa pag talagang kalukuhan ng Pinoy. Bintang-binta po talaga sa atin. Kasi yun naman talaga yung nakaka-relate tayo eh. Hindi natin ma-relate yung about sa education na tutorials or information na tutorials. Ilan lang, eh, karamihan talaga ng ayaw dun sa mga tutorials o mga educational na dinadalo na video ng ating mga karaming social media vlogger o mga creators. Kasi yun po yung nagiging ano sila, click agad dun sa mga kaluwa. Kasi kahit ako guys, tawang-tawa ako, lalo na pag yung may napaprank. <laughs> Yun lang guys, yun po yung nakakaliw ngayon ng mga panoorin ng ating mga kababayan, mga kapwa Pinoy na pag nakakatawa ay click talaga. Lalo yung mga palaro dito. Kaya panoorin po niyo guys. Follow and share po yung ating video habang tayo ay nanonood. Salamat!